Magandang tanghali, guys. Magluluto na naman si ako. Magigisa ko ng munggo. Mayroon pa ako isda dito. Linisin ko pa yan. Oh. Anong oras na? Alas 12 na. Hindi pa nakaluto. Ayan, tapos na siya. Magigisa ako ng munggo. Bawasan natin yung mantika, guys. Marami.
Ano
Magmumunggo tayo. Munggo tsaka pork chop na naman ako, guys. Hindi pa ako nakaluto ng pork chop. Sobrang busy na. Yan.
Excuse me.
Magigisa ako ng ano, munggo. Umuulan na dito sa Pilipinas.
Umuulan pero sobrang init.
Oh, grabing init. Init pa rin.
Tulo pa rin ang pawis.
Grabing init kaya dito, guys. Aray ko. Oh, usok ah. Dumugo tuloy yung aking kamay. Loto-loto na naman siya ako. Natusok ng ano yung aking kamay. Ilagay na natin yung ano, guys, yung munggo. Ayan o. Munggo. Munggo na naman tayo, guys. Ito yung ano. Munggo, munggo, munggo. Yan. Munggo, tsaka pork chop, tsaka isda ang aming ulam ngayon, guys. Lagyan natin ng patis. Eh, patis. Oh. Patis. Asan ba yung ano ko? Hindi na ako nakatapat doon sa ano ko. Yan, patis. Tsaka magic. 4 cubes para masarap. Ayan.
Masarap ito kasi ano to, yelo na munggo. Pag yelo kasi yung munggo, masarap. Ito lagyan ng tubig tong kaldero kasi dito naman ang galing yung munggo. Sabawan natin guys yung munggo. Iprito na rin ako ng pork chop. Lagyan natin guys ng tubig. Dito galing yung munggo sa kaldero. Dito na rin ako nag-ano ng tubig. Yan. Takpan natin guys. Dito naman tayo sa kabila. Magprito tayo ng pork chop. Pork chop, pork chop. Dito ko na ilagay ang palaya sa kaldero. Hugasan natin. Yan, dalawang hugas na yan guys. Umuulan, lakas ng ulan dito. Saka, lagyan natin ng harina yung ating pork chop. Yan o, yung ating ginagawa. Basang-basa ako ng pawis guys. Pasensya na kayo. Kaya nagluluto tayo. Dalawang electric pan na yung nakatutok sa akin guys. Sobrang init. Ayan yung kalat ko oh. Hindi ko pa naligpit. Ay, lakas ng ulan guys. Grabing lakas ng ulan. Pork chop na naman tayo guys kahapon. Ano, pritong manok ngayon, pork chop na naman. Malinis yung kamay ko ah. Alam mo naman, naghugas tayo bago magluto. Yan lang. 8 piraso itong pork chop. Ano ko to.
Kailangan pag
Lulutuin ko. May isda pa nga ako doon.
mas marami na pag maliligo. Mas marami maliligo.
Yan, ipiprito ko na ito guys. Kasi tanghali na, mag-alauna na. Magpiprito tayo ng ano, pork chop. Pork chop. Yan. Ito, luto na rin ito. Ulam namin, saka yan. Ulam namin na ngayon yan guys. Saka ito, isda. Yan. Hanggang dyan na lang guys. Thank you so much. God bless sa atin lahat. Ingat tayo palagi. Thank you, thank you so much. Saka mayroon pa ako isda. O, piprituhin ko pa yan guys. Yan. Guys, pinirito ko na yung isda. Yan. Tapos na yung pork chop. Ito naman ay isda naman ngayon. Ito. Yan. Tapos na rin yan. Kakain na kami. Yan. Hello! Magandang hapon. Tanghali. Mag-alauna na guys. Kain po tayo. Late na yung aming tanghalian kasi mga anak ko tulog pa. Tulog pa silang dalawang magkapatid. May bimpo ako dito sa ano. Dapat dito pala ako. Di ba? Para makita tayo. Lapit mo nga konti. Ay, ako. Katatapos ko na magluto guys. Mag-alauna na pala. Kala ko maaga pa. Mga anak ko tulog pa. Yung panganay ko, bunso ko. Si Bunso galing yun sa school. Tulog agad pagdating. Yan yung mga anak ko dito. Kain po tayo. Ito yung niluto ko ngayon. Ay, Diyos ko. Dalawa na lang kami mag-asawa. Kay mga anak ko tulog pa. Hinigop. Hanggang dyan na lang guys. Thank you. Pa, bye-bye ka na. Bye-bye. Bye. Ano pa yan?
Kain tayo.